Tagisan sa pagkanta at pagbibigay ng tulong. Yan ang misyon ng pinakabagong singing contest sa bansa ngayon sa telebisyon, ang Sing Galing. Sa katatapos lang na Grand Finals, dalawang pangarap na naman ang natupad. Kilalanin at pakinggan natin ang mga bagong singing sensation sa Birit Galing sa Singing. Kamakailan ay isinagawa naman ang magkasunod na championship ng isa sa sikat ngayong singing contest sa telebisyon, ang Sing Galing na co-produced ng Cignal Entertainment at Cornerstone Studios. Sa Sing-lebrity Edition, anim na celebrities ang nagtagisan ng galing sa pagkanta. Sina Ultimate Star Hunk Aljur Abrenica, Cover Boy Crushy Patrick Quiroz, Rockstar ng teatro Pepe Herrera, Pambansang Baby Boobsy Wonderland, eighties Cool Kid Chucky Dreyfus.
Sino kaya sa kanilang lima ang aabante sa ating next and final round?
Sa huli, dalawa lang ang nagtagisan ng galing para maging ultimate Bidaoke Sing-lebrity.
Patrick Quiroz! Aljur Abrenica!
Mga David Pomeranz hits ang binanatan ng magkatunggali sa kanilang showdown na talaga namang nagpakilig sa mga fans.
In a world that's full of strangers, you got to believe in magic.
Mahusay na nabigyang buhay ng dalawang celebrities ang kanilang awitin. Pero sabi nga, there could only be one champion.
An average of sixty-seven percent.
Patrick Quiroz!
Patrick Quiroz, congratulations!
Maraming salamat po sa mga sumuporta. Ma, para sa ito.
Hey Patrick! Congratulations!
Thank you so much po.
Imagine, ni hindi ka pala singer. Talagang pumasok ka sa showbiz bilang isang artista.
Yes po, I started acting po talaga and then uh, uh, first time ever in my whole life to join a show like this. So, didn't expect na makakamit natin yung, yung uh, medal natin, syempre.
Isang milyong piso ang premyo ni Patrick. Oh my gosh, what will you do with one million pesos?
<laughs> Right now po, uh, my family is also telling me to save up. So, uh, for myself also. And uh, hopefully, bibili po ako ng farm sa somewhere. Yeah, ayun po yung first uh, gagawin ko po.
Wow!
Nakatanggap din ng one hundred thousand pesos ang beneficiary ni Patrick, isang kaibigan na matagal nang may sakit. So bakit si Matmat?
I chose Kuya Matmat kasi when we were young, sa Tarlac po kasi kami nakatira for a few years and uh, dun ko na-meet si Kuya Matmat and then they moved na rin here sa Manila. So same subdivision kami, you know, growing up. Um, now he's sick. Um, he's totally ill now and um, hindi nagagamot yung sakit niya. I think uh, way na rin ni God yun to na napili ko siya kasi I was able to help him and Sing Galing, help him talaga.
Abay, musically inclined pala talaga itong si Patrick.
Oras sa'yo hindi iiwas.
Isa rin siyang budding composer.
I just started uh, songwriting uh, recently about last month and hopefully uh, target namin uh, for uh, release of my first single as first uh, song ko this summer po.
Sample naman, pwede ba kahit na dalawang line lang dyan sa bago mong composition?
Sige, um, Di hahayaang ika'y masaktan, huwag ka lang lilisan, mahal. Dito ka lang, huwag kang alis sa aking tabi. Yeah.
Ang ganda naman, palakpakan ulit, kinilabutan ako doon.
<laughs>
Saan mo nakukuha yung inspiration mo? Ang bata-bata mo pa, parang ang lalim ng hugot.
Um, I I think uh, from other people also, you know, uh, people share their story to me and uh, you know, uh, yung hugot nila na ano ko yun, na, nakukuha ko yun.
So what do we expect now from, from you, now that you've won this championship?
I hope, I hope and pray that uh, there will be a lot of open doors, you know, um, and opportunities that uh, mapalapit sa akin and uh, ayun, pag-iingatan ko po yun if ever may maraming ano. Hopefully, I pray for the best, of course. No one can take it away from me. Nobody but you.
Sa championship ng regular edition ng Sing Galing, anim rin ang nagtagisan ng galing sa pagkanta. Sila ang mga Kantastic Six. At ang tinanghal na top two ng mga kaawit bahay ay...
Marimar Tua!
At sa final round, duelo ke Do or Die, kinanta ni Maika at Marimar ang mga oldies but goodies hits.
At ang nagwagi! Isang milyong piso at brand new house and lot ang premyo ng ating kapampangang biritera. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body. And the ultimate Bidaoke star of Sing Galing is here, Marimar Tua!
Thank you po. Thank you, ma'am.
Wow! Ang galing naman kasi talaga. So ikaw, talagang singer ka na talaga.
Opo, ma'am.
Professional.
Nagkumakanta-kanta na po ako nung bata, pero po nung nag-start po ako mag-work po talaga, sixteen years old.
Totoo nga. Ang, bakit ang aga mo magsimula?
Opo. Ah, madami po kami magkakapatid. Siyempre po, ah, ako po yung pinaka... Uh, opo, ma'am.
Breadwinner.
Tapos, kumbaga po, yun, yun rin po yung naging income po namin.
Oo.
Ta, yan po.
And anong klase ng mga, mga kanta ang madalas mo talagang, yung favorite mo?
More on old songs po talaga.
Old songs.
Yes, ma'am.
Okay.
Narinig ko po kasi sa nanay ko po, yung kinakanta po niya.
Ah, naririnig mo sa nanay mo. Kumanta ka nga kahit isang linya lang, isang old song na hindi mo kinanta sa Sing Galing.
Ala-ala kita, saan ka man naroon.
Wow, my gosh! You're an old soul.
Thank you po.
Bakit mo piniling sumali sa Sing Galing?
Para po mas uh, makita po nila yung uh, tinatago ko pong galing sa pagkanta po. Hindi lang po sa pagkanta, pati na rin po sa performance po.
Anong performance, anong kanta yung kinanta mo during the contest na feeling mo, ay, parang ang galing ko doon, mukhang papasok ako.
Yung unang-una ko pong kinanta po eh, yung Sana'y Wala Nang Wakas po by Miss Sharon Cuneta. Yun po yung first.
Okay, and?
And then yung pinakamas uh, nagandahan po ako sa kinanta ko sa mga previous na laban po namin, yung Tala po by Miss Sarah Geronimo. Kasi nais, naisayaw ko din po eh.
Ayun.
Opo.
Aba!
Di lamang ang buhay ko ibibigay sa ngalan ng pag-ibig mo. Higit pa riyan, aking mahal, ang alay ko.
O, so ano naman ang secret mo doon sa tala? Marunong, ay, marunong ka palang sumayaw, ha?
Ay, ganito, ma'am. <laughs> Yes, ma'am. Pero mas maganda po kung tutulungan niyo po ako para mas maganda.
Oh. Huwag na!
Sige na, ma'am. Pwede lang yan, mama.
Wala nang, wala nang ganyan.
Tala, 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 ang ningning ng iyong mga matay, nahanap ko sa mga tala.
Ay, oh my God, hindi ko kaya yon.
Hindi, ma'am, madali lang po. Ituturo ko po sa inyo, ma'am.
Ay, nako, hindi. Matagal ko nang pinapractice yan.
Practice lang.
Ayaw talagang dumikit.
<laughs> Ganito lang, ma'am.
One million and house and lot. Anong gagawin mo sa pera muna? Sa pera?
Opo. Itatabi ko din po yung iba po para po sa, just in case of emergency po, meron po akong makukuha. Tapos po, yung iba po, idadagdag ko po sa uh, pampaaral po ng mga kapatid ko.
House and lot. Nakita mo na ba ang bahay mo?
Ma'am, hindi pa po.
Natitirahan mo talaga yon.
<laughs> Opo, ma'am, syempre po, ipipil ko po.
Feel na feel.
<laughs> Dati po talaga, nung bata po ako, nangangarap po talaga ako na um, uh, magkaroon po talaga nung bahay po ba na inaakyatan, yung, yung may floor-floor po, ganun.
So yung last song na winning moment mo, paano mo pinili ang kantang yan?
Yun po yung kinanta ko po, mas mabibigyan ko pa po ng tamang emosyon, tamang performance po, kung ano man po yung gustong ipahatid po ng kanta na yun. Bakit po ako mahihiya kung para po sa ikakaunlad ng buhay ng pamilya ko?
Ay, ang ganda!
Ang pag-ibig mo lamang ang siyang tanging aliw sa buhay, pagkat kita'y minamahal.
Life-changing ang mga experience ni na Patrick at Marimar. Isang malaking pinto ng oportunidad ang bumukas bigla para sa kanila. Tuloy lang ang inog ng buhay, hawak lang sa ating mga pangarap. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.